Hello mga mami! For today's video, tuturuan ko kayo ng isang life hack. Gagawa tayo ng DIY pangtakip dito, di ba? Nakikita nyo yan. Kadalasan, kinagalaw ng mga anak natin yan. Para maiwasan natin na makuryente sila, lalagyan natin yan ng cover. DIY lang gagawin natin. Wipes! Kahit anong brand pwede, basta yung pinaka-cover nyo na ganito para sa sakto dito sa mismong saksakan. Ang gagawin lang natin, yung mga ubos nyo na na wipes, huwag nyo muna itapon. Gagawin nyo, tatanggalin nyo lang to. Itong pinaka-cover niya sa ibabaw, ayan. Tatanggalin natin. Ayan. Balikan niya yung itsura niya. Para maidikit natin, para mas madikit, lalagyan natin ng double-sided tape. Pwede rin kayong gumamit ng super glue. Siguro mas madikit yun. Tapos, lagyan nyo lang bawat side. Bawat side para madikit. Ayan. Idikit mo lang ganyan. Ito, yan, di ba may cover? Yung cover nakataas na ganyan. Oh! Tapos ilalagay lang natin. Yan. Ididikit mo lang na ganyan. O, di ba? May cover na. So, pagka magsasaksak ka, i-open mo lang. Open mo lang na ganyan. Ganyan lang, oh.